Maputik. Ay, may dalawang manok. Nabisita ulit sa aking ano, munting garden. Oh, maputik oh. Maulan na kasi. Mm. Maputik. Saan ba tayo dadaan? Maputik ang daan. Buti na lang, nagbuta ako. Ay! Malalim. Mabuti na lang nagbuta ako eh. Magandang araw sa inyo, sa inyong lahat guys. Magandang gabi kung ano mang oras na inyong napapanood ang aking munting video. Bago kayo mag-umpisa guys, bago nyo tapusin panonood yung aking video, please subscribe muna. At likes na rin. Pwede nyo i-share ang aking video. Thank you guys sa mga nag-subscribe. Thank you, thank you. Ayan. Ayun, nakatayo na yung aking saging oh. Eh, buhay. Ayan. Ayan oh. Asan ba? Ayun, yun, yun pala. Ayan, buhay oh. Tinayo ko. Okay, magbubukas muna ako ng aking ginintuang gate. Pag umulan guys, wala na akong masisilungan. Kasi nga wala na akong kubo-kubo. Ayan. Pupunta na ako dito kasi tumila yung ulan eh. Kaya ako nakapunta dito. Mababasa na yung aking ano, bunot. Meron doon nyog. Laglag oh. Sa kadali lang naman ako dito guys, hindi ako magtatagal. Kasi baka maabutan ako ng ulan ng malakas, wala akong ano, masisilungan. Ayan oh. Guys, yung may nag ano, may nag-comment na itinayo ko to, bakit daw hindi ko pinutol? Tsaka dapat daw iinano ko sa lupa. Ino, ano, tawag to, yung binungkal ko para maano yung puno niya. Guys, hindi ko na yung pinakita. Bali, binungkal ko yung kanyang puno, yung lupa, para bumaon yung kanyang puno ulit doon. Kaya ganyan, oh.
Para yung puno niya maitanim ulit doon. Hindi ko lang pinakita sa video guys. Nagbungkal ako ng lupa tsaka inano ko ulit. Ayan. Ayan. Kaya hindi ko pinutol guys kasi alam ko tutubo pa. Mabubuhay kaya hindi ko pinutol. Siguro kung ano, kung naputol siya, yung kanyang katawan o nabali, pwede ko siyang putulin, hindi naman siya naputol eh. Kaya buo ko nang itinayo. Buo ko ulit itinanim. Ayan guys, oh. Kakaroon na siya ulit ng talbos, ng dahon sa, sa ibabaw. Okay. Paliwanag lang po yun sa may nag-comment. Eh, bahala na, <laughs> bahala na po kayo kung ano. Eh, sabi, eh, hindi, parang hindi raw ako tunay na magsasaka. <laughs> Bahala na po kayo mag, ano. Eh, sa inyo po yan eh. Okay. Tatas ng aking ano, aking kamuting kahoy. Saglit lang guys. Magano ko ng niyog ito, may, may, may bagsak ko. Ay. Magbubunot tayo ng niyog. Kasi marami nagtatanong kung mayroon ng niyog. Kung nakapunta na daw ako dito para mag, magkuha ng ano ng niyog. Sabi ko hindi ko naka, hindi ako nakakapunta dito eh kasi nga busy sa bayan eh. Doon sa pinagagawang bahay. Kaya hindi ako makapunta dito. Magbubunot tayo guys ng niyog. Saan ba yung lilim, yung hindi mainit? Pero pag umulan, ano dito panahon ngayon eh, umuulan, tapos aaraw, uulan, aaraw. Yan ang panahon ngayon. Uulan ata. Oh, ang kapal eh. Ako po, kailangan talaga makauwi ng maaga. Makauwi agad. Mabe- may bagyo ata eh. Si ano, si... Pangalan ng pangalanan ng bagyo na ano? Ber, Verbuna ata. <laughs> Ewan, ang pangalan tawag ng ano? Bagyo. Oh.
Tumusan na. Tubo na. Kakaroon na ng dahon. Ay, aabutan na sa akin ng ulan dito ah. Ay, laki. Malaki. Malaking nyog. Ay, wag mo muna sanang umulan. Nandito pa ako, wala akong masisilungan. Ang laki. Malaking nyog. Kailangan may ano na. Tumos. Ang tawag sa amin ay may tumos, may yung nakakaroon ng dahon. Yung tutubo. Ito magpareho, may ano eh. Tumusan. Ayan. Ay, grabe. Kasi yung kamote ko dito, ewan ko lang kung may laman na to. Kung may laman to o wala. Wala eh. Walang dahon eh. Parang walang laman. Parang atang walang laman. <laughs> Ay, butas oh. Kinain ata na oh. Butas sa ano. Oh, may butas oh. Oh. Wala. Walang laman guys. Mayroon oh, bulok. Mga bulok. Yan oh, liit oh, bulok. Mayroon laman, maliit kaya lang bulok. Kinakain ng ano, ng daga eh. Nandito. Kung mayroon. Ayun, ang liit oh, parang ano, parang daliri. Kasi laki ng daliri ko guys, yung laman. Hindi lumalaki. Ang tagal na nito. Kasi laki lang ganito, yung kanyang laman na kamote. Tapos kinakain pa ng ano, ng daga. Walang laman.
Walang laman ang kamote. Walang dahon, walang laman. Uuwi na ako guys. Ayusin ko lang tong ano. Tukod ko sa saging. Hindi pa naman siya tumba, kaya lang tinutukod ko lang. Uh, excuse me. Uwi-uwi na ako guys. Yun lang naman ginawa ko, sinilip ko lang. Tsaka nanguha ko ng nyog kasi maraming naghahanap sa bayan. Naghahanap dun sa aking munting tindahan. Kung eh, nakapanguha na daw ako ng nyog. Ano yan, eh, nilalagay nila sa kakanin, sa gulay, yung mga ginataang langka, yan. Sa akin naghahanap kasi mura lang. Doon sa ano, sa, sa Kayuran, mahal. Magkano, alam niyo ba kung magkano doon sa Kayuran? forty. Kasama pa kayod. forty ang bayad. Tanggalan na ng damo. Tinatanggalan ko pa lang dito ng damo sa gilid ng bakod, pero ngayon dami-dami na. Ang bilis. Ang bilis tumubo kasi maulan kasi. Kaya mabilis tumubo ngayon. Mabilis lumaki ang mga damo kasi nga maulan. Lalaki na ng ano ko, pili. Ayan o guys, pili to. Isang puno. Pili. Bigay ng kapatid ko. Itong aking banano talaga oh. Ah, banano? Avocado! Oh. Pangit. Ay, hindi talaga gumaganda pag nagtatanim dito ng ano, ng avocado. Avocado at saka guyabano. Hindi maganda. Dahil siguro dami ng puno ng nyog. Ang tawag doon sa amin ay hamong. Pag ganyan eh, nasisilungan siya ng nyog. Tawag doon sa amin na nahahamong-hamong. Hindi siya lumalaki ng, ng, ng maganda kasi nga nasisilungan na siya ng mga puno. Yan ang tawag sa amin, nahahamong. Okay guys, uwi na ako. Mag-ready lang ako sa saglit lang. Eh, iano ko yung aking mga dala kasi uulan eh. Baka maabutan ako ng ulan, wala akong masisilungan na dito. Ayan na guys, umuulan na. Okay, uwi na ako. Thank you sa inyo lahat guys. God bless sa atin lahat. Bye-bye. Umuulan na.
Nakis, nakisilong ako guys dito. Walang nakatira, walang baha, ano. Walang nakatirang tao dito. Dating tindahan to. Nasa kalsada na ako. Ah, nabutan ng ulan eh. Nagmadali eh. So wala ko sisilungan dun eh. Maghihintay na lang tayo ng tricycle. May dumaan. Kaya lang wala, mahirap ngayon. Papuntang Malugo. Ayan, papuntang Malugo. Kailangan yung ating masasakyan tricycle galing sa Malugo. Papunta dito sa bayan. Yan dito. Papuntang poblasyon.